Hi mga kadiskarte! So ngayon mga kadiskarte ay pinagawa natin yung ating kulungan. Yung unang kulungan natin, kasi itong design na to mga kadiskarte ay pang fattening pen lang to. So i-convert natin sa farrowing pen. So yun na nga mga kadiskarte, bumili nga ako ng, yung pinsan ko bumili ng bakal, yung tubo. So yun, pati graba, bumili na nga siya. <clears throat> Kasi ika-convert natin sa farrowing pen yung ating kulungan. Kasi manganganak na nga po si Mama Pig number 1, December 8 po. December 8 po ang due date ni Mama Pig number 1. So yun, may mga tire wire tayo. So yun na nga po, yung pinsan ko po ang gumawa niya, no. So yung tubo, pinasok niya lang dun sa kabilang gilid, masigkadulo. Nagsilsil lang po siya, nagbutas lang. Nagsilsilan niya lang po, tapos pinasok niya yung <clears throat> mga tubo. Gawa ng wala po kasi kaming pang welding machine, wala po kaming welding machine, kaya pinasok lang po namin yung mga tubo. So yun nga po si Mama Pig number 1, siya yung ililipat natin po doon. Kasi siya yung manganganak sa December 8 ang due date niya po. So yan. So tapos yan po ay <clears throat> finishingan din po yan, no? Flooring din po. I-finishing yung flooring kasi po grabe napakagaspang po ng sahig na. Pag nagdede po yung mga piglet, nasusugat po yung mga paa nila. Sa matagal na po kasi itong <clears throat> fattening pen na ito. Matagal na po ito, no? Bali itong kulungan na ito po, matagal na po ito. Sa kapatid ko po ito, hiniram ko lang. Kasi hindi na po sila nagbababuyan. So yun po, bumili po ako ng tubo dyan. Ayan, tatlong tubo po yan ang nagamit dyan. Tapos yun yung pinsan ko, siya na lang din po yung gumagawa. Nagsisilsil po siya, sinilsilan niya para maipasok po yung mga tubo. So yun, <clears throat> pinutol niya po. So yung tubo po na yan, 20 feet po. 20 feet, 20 feet po ang sukat. Tapos ang <clears throat> 20 feet po. Tapos 1 lang po ang <clears throat> dalawang size po kasi yan. Ang isa 1 and 1/2, ang isa 1 lang. So 1 lang po yung, uno lang po yung binili natin. Sabi nung pinsan ko, pwede naman daw po uno. So dahil po wala kaming welding machine, ayan, tire wire lang po yung ginamit namin. Opo.
So, bale po, ang sukat po niyan, 7, ha, 7 sa unahan, 7 lang din, 7 inches po din sa 7, 7 lang po yan, 7 inches, 7. Tapos po, simula nung yung tubo na yan, saka yung kabilang tubo, 11 inches lang po. Simula din po sa, katulad niyan po, simula dyan hanggang dyan, 11 inches lang po. Tapos simula dyan hanggang doon sa lapag, 11 inches lang din po ang sukat niya. Simula dyan hanggang doon sa isang tubo, 11 inches lang din po. So, simula dyan hanggang doon sa pinakababa sa flooring, 11 inches lang din po. Yan, hanggang doon sa baba, 11 inches yung sukat niya. Yan po. So, <clears throat> pag matuyo po yung pag matuyo, finishingan niya po yung flooring, no? Pinisingan niya po. Tapalan niya lang po. So, hindi pa po namin mailipat yung inahin kasi basa pa po yung flooring niya dyan. So, yun po, no? Bali po, yun, lalagyan niya po ng, tatapalan niya lang po yung semento ng pinsan ko, no, para hindi magaspang yung sahig, para hindi masugatan yung mga piglet pag nagdididi. So, yun po, itong video na to, pamangkin ko po ang nag-video nito, no. Ininstructionan ko na lang po sila kasi wala po ako dyan nung time na yan. Nagbakasyon po ako. So, yan. Ininstructionan ko na lang po. So, yun po yung pinsan ko. Salamat po sa panonood. Bye-bye po. Happy farming. Bye-bye.